Kanina guys, nung nandun pa ako sa loob ng trabahoan ko, parang inantok ako. Sarap matulog.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Pero nung pa-out na, yung, yung lumabas na ako sa trabahoan ko, ah, parang biglang lumakas ulit ko. Ah. Parang nakakain ng magic beans ng Dragon Ball.
Gago!
Hello guys, good afternoon. So ngayon guys, out na tayo sa trabaho guys. Tapos pauwi na tayo. Sarap sa pakiramdam guys na umuwi ka ng maaga. So ngayon pupunta na tayo sa motor natin. Shoutout nga pala kay tropa natin guys, John Michael Milioren, shoutout paps. Siniipit kita ni guys. Shoutout sa nag ano natin ng alaga natin guys, nag cover. Hindi ko inaasahan na tinakpan yung motor natin guys. Si kanina pa kanina hindi na to tinakpan. So shoutout sa iyo sir. Salamat sa pagtakip ng motor ko. Kahit init na init. So kita niyo naman yung araw guys, sobrang napakainit pa. Yung out natin four forty-five ng hapon. Pero tingnan niyo naman yung araw guys, sobrang napakainit. Kaya magmadali tayo umuwi guys kasi shoutout kay Katubo T V. So magmadali tayo umuwi guys kasi inutusan tayo ng partner ko na magluto daw tayo ng isda. Inutusan tayo ni partner na bumili ng isda guys, kaya magmadali tayo na uwi guys. Kanina guys, nung nandun pa ako sa loob ng trabahoan ko, parang inantok ako. Sarap matulog.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Pero nung pa-out na, yung, yung lumabas na ako sa trabahoan ko, ah, parang biglang lumakas ulit ko. Ah. Parang nakakain ng magic beans ng Dragon Ball.
Gago!
Sarap talaga sa pakiramdam guys na uuwi ka na galing sa trabaho. Iwan ko ba kung anong meron doon sa loob ng trabahoan guys. Kasi kapag andun ka pa sa work mo, is mafe-feel mo talaga na inaantok ka, napapagod ka. Pero pag out mo ng trabaho, bigla na lang, bigla ka na lang lalakas ulit. Bigla ka na lang gagana na mag mamaniho ulit ng motor. Lalakas ka na ulit. Ngayon, pauwi na tayo guys.
Shoutout din kay Pops Aldrin Pianco, aka Alden Richards.
Wow naman!
Pops, shoutout sa'yo, Pops. Ganda ng panahon, no? Yan, papunta yan ng airport guys. Yan. Dito naman, papunta to ng municipality ng Panglao. Dito na lang tayo muna dadaan. So, kumusta ang araw nyo guys? Kumusta ang linggo nyo? Na-enjoy nyo ba? Nakapagala na ba ang lahat? Mapapasa na all na lang ako. Kasi ako ngayon, duty lang sa kalam. No choice eh. Kakagutom na. Sarap mag-snacks doon pag uwi ko.
Few moments later.
Wow, ganda na sa sasakyan guys oh. Pick up, astig ng porma. Sarap sanang gumala guys. Tapos dadalhin ko kayo doon sa mga magandang lugar. Kaso sa ngayon wala pa tayong budget. Kaya pagpasensyahan nyo na. Tara guys, let's go! Oh, may isda oh. Maya, balikan ko yon. Sana all na lang sa inyo guys. Nakapaggala, buong tropa. Big shout out po sa inyo dyan, lahat ng mga followers ko. Di ko man kayo maisa-isa, pero tandaan nyo, dito lang si Ritz Motovlog para laging sumuporta dyan sa inyo. Tandaan nyo yan guys. Walang unfollow unfollow. Andito pa rin ako para sumuporta sa inyo. Astig ni nanay no, nagbabike pa. Stoplight na naman. Stop muna tayo guys. Sana lahat ganitong panahon no. Medyo maliwalas konti. Sarap sa pakiramdam kapag ganito. Tara, kapit na.
Dito na tayo guys, dumating na tayo sa ano natin, tinutuluyan natin. Papark ko muna dito kasi uh, babalik pa tayo kasi papun-, papa, uh, bibili pa tayo ng isda. Kasi yun yung sabi ko kanina, inutusan tayo ni partner ko para bumili ng isda. Yan, ito yung tinutuluyan ko guys. Siyempre, ano pala guys, nagbo-boarding house lang pala ako dito. Yan. Ah, dito lang muna. Salamat guys. Ingat po kayo lahat.